Saludo ako sa ganda ng misis ko. Paulo Avelino, tumatapang na nga talaga. Biruin mo, nagiging maingay na riyan. Nahawa na sa kakulitan ni Kim Chiu. Iyak na naman ang mga bashers sa bagong moment na ito. Sa kabila ng mga posi- positive vibes, sandamakmak ang mga nagsasalita ngayon sa social media. Ngunit to the rescue naman ang mga fans. Handang ipagtanggol sa mga taong inggit at mapanghusga. Ayon nga sa pagtatanggol, tuwing may umaangat, nariyan ang mga naninira sa ganda naman ng mga nangyayari ngayon sa KimPau. Gagawa ng paulit-ulit ang mga bashers. Ang trabaho ay palaging magkumpara at sirain si Kim Chiu. Basang-basa na namin ang kanilang galawan. Diyan sila masaya. Ayon pa sa isang komento, sa mga artista, ganyan naman ang gawain nila kahit anong gawin ninyo. KimPau is the best. Nagsisimula pa lang sila. Ang dami ng humuhusga. What more pa kaya kapag tumagal pa ng bongga, tiyak maglulupasay na ang mga bashers sa sobrang inggit nila. Ilan lang yan sa pagtatanggol. Please protect KimPau sa mga taong walang ginawa, kundi ang manira at pabagsakin sila. Tayo mga fans, huwag papatinag sa mga paninira nila.